Magandang araw sa inyo mga kadabs. So, ngayong araw na to mga kadabs, meron tayong client na ang problema niyang kanyang A C is E six error. So, ang kanyang model ay tosot na two point five horsepower. So, pinaandar natin yung kanyang unit at tinanggal natin ang casing ng kanyang indoor unit. Yan nga, nag-a-appear sa display E six error.
Pan motor yan.
So, ang ginawa natin is pinuntahan natin yung outdoor unit at saka dito sa part na to ay tatanggalin natin yung outdoor board para ma-check up ng husto yung problema doon sa E six error. Kasi minsan ang E six, E six error po ay ang nagko-cause din ng problem nito is minsan optocoupler, yung dalawang optocoupler, op-, optocoupler sa indoor board kasama yung, ah, capacitor. So ito na nga, ah, inuna natin muna tanggalin yung board dito sa outdoor unit para ma-check up natin kung ano ba talaga ang problema. Okay, dito sa part ng video na to mga kadabs, inuwi ko sa bahay yung outdoor board kasama yung indoor board, pati yung remote, and then pati na rin yung outdoor fan motor. So, pero to be honest with you mga kadabs, humingi muna ako ng advice sa aking kaibigan na si Sir Arnel, ah, Auditor, kaibigan kong A C technician din, na nag-advise sa akin kung ano ang problema nito. So, itinuro niya sa akin mga kadabs na wala sa board, wala sa indoor board, and wala rin sa outdoor board ang problema ng unit na to, kundi nasa communication line, yung line one and line two, pati yung, ah, signal line ang, ang problema. Pero nung, ah, after noon na naituro niya sa akin, gumawa uli ako ng video para maipakita ko sa inyo na okay talaga yung indoor and outdoor board. Ang may problema lang talaga is yung linya ng, ah, from outdoor to indoor board, pati yung signal line. So nagkabit ako ng mga wires. At dyan sa video na yan, nakikita nyo na naglalabas siya ng error na eight six. Ang eight six po pala kapag wala yung, kapag tanggal po yung socket ng, uh, indoor fan motor, maglalabas po ng eight six error ang tosot. So tandaan nyo po yan mga kadabs. Kapag may problema po or, uh, uh, tanggal yung connection ng indoor fan motor ng tosot, ang pwede pong cause po niyan is indoor fan motor. So pinatay ko uli para matesting kung, uh, okay nga na fan motor yung, uh, naglalabas ng eight six error. So once na naikabit ko na at umandar na yung, uh, shot ng fan motor, hindi na lumalabas yung eight six. Sa part na ito mga kadabs is hindi na rin lumalabas yung E six naman na error kasi nga ang advice nga sa akin ni Sir Arnel is, uh, nagkabali-baliktad yung connection ng wire. At saka yung wala dito sa video na to, may dugtong pala yung communication line, yung signal line. May dugtong doon sa indoor unit, kaya naglalabas siya ng error na E six error. So, ulitin ko lang po mga kadabs, kapag E six error, pwedeng cause po niyan is, uh, it's either nagkabaliktad yung mga wires dyan sa terminal block or may dugtong yung, uh, mga wire between outdoor unit and indoor unit. Yan po mga kadabs. So itong part na to, tinitesting ko na po yung, uh, unit, and then okay naman, umaandar naman yung indoor fan motor. Diyan naman po sa part ng video na yan, naglalabas siya ng error na F three, F four, at saka F five. So kung tatanong nyo po mga kadabs, ano yun? Anong error po yun or anong parts yung, uh, sira or tanggal? So dito sa part na ito mga kadabs, ay tanggal po pala yung mga sensor. Sensor po yung kinakabit ko mga kadabs. So tandaan nyo na lang po kapag naka-encounter kayo ng tosot na naglalabas siya ng F three or F four or F five, maaari nyo pong checkin yung tatlong sensor na nakakabit dyan sa outer board. Ano-ano po yung sensor na yon? Yun po yung, uh, ambient sensor, uh, compressor head sensor, at saka yung, uh, discharge pipe sensor dun malapit sa uh, condenser po. May mga may sensor po dyan na uh, tawagin ay discharge pipe sensor. Yun lang po mga kadabs at maraming po salamat sa panonood. Always take care, God bless, and bye-bye.